5 centemo new generation currency mga coin collector. Alam kong meron ka nito na pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos. Naghahanap nga po pala ako ng 5 centemo new generation currency at pwede nga po itong bilhin sa halagang 3,000 pesos. Baka po meron kayo nitong new generation currency na year 2014 mga coin collector. At ito nga po ay pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos. Ang hinahanap ko po ay ito po, ayan po. Tingnan nyo pong maigi yan, year 2014 trial coin na new generation currency. Kung meron po kayong ganyang klase 5 centemo na new generation currency year 2014, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Ito pong isang ito na hawak ko ay common coin lamang sapagkat marami pong ginawa ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas para sa ganitong klaseng 5 centemo. Pero ito po ay napakabihira po at kakaunti lamang po ang ginawa nito. Kaya po ito po ay hinahanap ko at pwede kong bilhin sa halagang 3,000 pesos. Marami pong salamat mga coin collector. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya.
1 peso BSP series na pwede kong bilhin sa halagang 10,000 pesos mga coin collector. Ito nga po ay error coin at pwede kong bilhin sa inyo sa halagang 10,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap. Kung mapapansin niyo po, hawak ko po itong 1 peso BSP series. Ito po. At ako po ay naghahanap at ito po ay nakita ko sa isang Facebook page na nakapost sa mga group. Ay ito pong aking hinahanap at pwede ko nga pong bilhin sa halagang 10,000 pesos. Ipapakita ko po sa inyo kung anong klaseng error coin itong 1 peso na ito, kung bakit ko po ito interesadong bilhin sa halagang 10,000 pesos. Ayan po mga coin collector. Tingnan nyo pong maigi ang picture na yan na aking itinuturo. Kung meron po kayong ganyang klaseng error coin, ayan po ang harapan at ayan po ang ito naman po ang likuran. Ay bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 10,000 pesos. At pag nakakita po kayo o kung meron man po kayong hawak, mag-message lamang po kayo sa aking FB page, Coin Collector, at bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 10,000 pesos. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganyang klaseng error coin.